Medyo umuulan na naman ho dito.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang pamilya sa Barangay Pulang Lupa uno sa Las Piñas. Patay ang mag-asawa at dalawa nilang anak nang masunog ang kanilang bahay kanina madaling araw. Ang mga detalye sa Unang Balita Live ni Bea Pinlac. Bea!
Igan, apat nga ang patay dahil sa sunog na sumiklab dito sa isang residential building sa Barangay Pulang Lupa uno, Las Piñas kaninang madaling araw. Ginising na nagngangalit na apoy ang mga residente sa Bernabe Compound Pulang Lupa uno, Las Piñas pasado alauna trenta ng madaling araw kanina. Nasunog ang isang residential building kung saan nasawi ang trenta'y otso anyos na lalaki, ang trenta'y singko anyos niyang asawa at dalawa nilang anak, disisiyete anyos at tatlong taong gulang. Nasa ikalawang palapag daw ang pamilya nang bumagsak ang mezzanine ayon sa B F P. Umabot sa unang alarma ang sunog. Hindi bababa sa apat na fire truck ng B F P ang rumesponde at tuluyan itong naapula pasado alas dos trenta ng madaling araw kanina. Ang mga tinitingnang anggulo ng B F P na sanhi ng sunog, faulty electrical wiring o nag-overheat na mga appliance. Igan, nasa six hundred thousand ang tinatayang halaga ng pinsala ayon sa Bureau of Fire Protection. Yan muna ang latest mula rito sa Las Piñas, Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, nagmistulang dagat ang bahagi ng highway sa Maitum, Sarangani dahil sa pagbaha nitong weekend. Ilang motorista lang ang nangahas na dumaan sa nasabing kalsada dahil sa taas ng tubig. Hanggang kagabi, may mga stranded pa rin. Ayon sa PAGASA, ang ulan sa Sarangani at iba pang bahagi ng Mindanao ay epekto ng Intertropical Convergence Zone o ng I T C Z. Ngayong Lunes, magpapaulan muli ang nasabing weather system sa Southern Mindanao, kasama po dyan ang Palawan. Easterlies naman ang umiiral sa iba pang bahagi ng ating bansa. Base po sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible po ang ulan ngayong umaga sa ilang panig ng Palawan, ng Visayas at ng Mindanao. Pagsapit ng hapon, mga kapuso, uulanin na rin ang mas malaking bahagi ng Bisayaan at ng Mindanao. Makakaasa naman ng mas maayos sa panahon ang malaking bahagi ng Luzon, kasama po dyan ang Metro Manila. Paalala po mga kapuso, stay safe and stay updated. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mag-safe lagi, mga kapuso.
Muling hinarang ng barko ng China Coast Guard ang barko ng Philippine Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Batay sa video na kuha ng P C G, kitang patuloy na lumalapit ang C C G Vessel three three zero two sa kabila ng pag-radio challenge ng B R P Cabra. Nangyari, nangyari po yan kahapon. Isang daan at pitumpung kilometrong layo mula Zambales. Sa isang punto, nasa labing-anim na metro na lang ang pagitan ng dalawang barko. Naiwasan naman daw ito ng barko ng Pilipinas ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.
We should prevent China from normalizing itong illegal uh, patrols nila. And we have to expose to the international community that it is the Chinese Coast Guard who is violating the international law every time they claim that they are conducting maritime law enforcement inside our own exclusive economic zone.
Kahapon din na-monitor ng Maritime security expert na si Ray Powell na dumikit ang isa pang barko ng China Coast Guard sa B R P Datu Bankaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa West Philippine Sea. May isa namang research vessel ng China na namataan sa Batanes. Hiningan pa namin ng pahayag ang China kaugnay rito. Pinaimbestigahan ng ilang ahensya ng gobyerno ang paggamit ng ilang kandidato sa Emergency Cell Broadcast System na dapat ay ginagamit lang sa panahon ng kalamidad. May unang balita si Jonathan Andal.
Nagulat si Christian at kanyang mga katrabaho nang matanggap ang emergency alert na ito noong April three sa Masbate City. Akala raw nila may kung anong kalamidad na.
Bigla kami na rattle for a while kasi kakatapos lang ng lindol sa Thailand and Myanmar.
Yun pala, ikinakampanya lang ang tumatakbo roong governor, vice governor, congresswoman at mayor. Ipinost daw niya ito sa social media para sa public awareness. May mga nagduda na baka edited nila ang mga screenshot. Nang tingnan ang emergency alert history, naroon ang mga alert ng pangangampanya. Formal daw na magrereklamo sa COMELEC si Christian para raw matukoy at mapanagot ang mga gumagamit ng emergency alert system sa pangangampanya.
Grabe din sir yung fear ko sa sarili ko kasi very risk siya. For me, isa sa pinaka nagmarka talaga sa akin last twenty twenty-two. Di na dapat pumikit kapag ikay namulat na. Baka eto na yung time na magtindi, tumindig talaga na alam mo yung tama. I know naman na tama yung pinaglalaban ko.
Kinundina ng COMELEC ang paggamit ng message alert at inireport na nila ito sa N T C o National Telecommunications Commission at D I C T o Department of Information and Communications Technology.
Yan po ay violation po, hindi ng COMELEC law or election law, pero violation ng ibang batas, lalo na po yung ating telecommunication law. Kaya lang, uh, siyempre, madali namang i-deny, sasabihin hindi sila. Mm-hmm. Dahil sasabihin baka yung mga kalaban nila mm-hmm. ang gumagawa po niyan.
Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng apat na kandidato na ikinakampanya sa naturang emergency alert. Ang N D R M C hindi rin ito nagustuhan. Pinaiimbestigahan na nila kung paanong nakapag-broadcast ng emergency alert doon nang wala nilang permiso.
Hindi yan galing sa N D R R M C at hindi rin po yan galing sa mga telcos natin. Hopefully matulungan kami ng N T C upang matrace natin sino po ang gumawa niyan at paano ginawa yan. Marami pong uh, maaaring maging paglabag sa batas yan. Unang-una po, impersonation po yan.
Lalo na po, uh, uh, otoridad po dapat ang nagbibigay niyan.
Pakiusap ng N D R R M C, huwag namang idamay ang emergency alert system sa pangangampanya dahil kaligtasan ng publiko ang nakataya rito.
Baka pag dumating na po yung panahon na talagang kailangan na makinig ng ating mga kababayan ay baka isipin uh, fake na naman na babala yung kanilang natatanggap. Buhay po ang ating pinag-uusapan. Uh, pakiusap po yun.
Wala pang opisyal na pahayag rito ang N T C at D I C T. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Nakabang tumaas ang presyo ng mga isda sa Semana Santa ayon sa Department of Agriculture. Dahil daw yan sa mataas na demand bunsod ng pag-iwas ng maraming tao sa pagkain ng karne. Sa kanilang pagtataya, nasa ten percent hanggang thirty percent ang itinaas na presyo ng isda depende sa klase. Batay sa huling monitoring ng Department of Agriculture sa Metro Manila, one hundred fifty hanggang two hundred fifty pesos ang presyo ng kada kilo ng bangus, one hundred twenty hanggang one hundred eighty pesos naman ang kada kilo ng tilapia. Ang galunggong, one hundred sixty hanggang three hundred eighty pesos ang kada kilo at ang tamban, one hundred hanggang one hundred twenty pesos kada kilo ang presyo. Sinurpresa ni Pope Francis sa mga dumalo sa misa sa Saint Peter's Square sa Vatican City kahapon.
Buona domenica a tutti. Grazie tante.
Nagbigay ng maikling mensahe ng pasalamat ang Santo Papa sa mga Katolikong dumalo sa misa. Yan ang kauna-unahang public appearance ni Pope Francis matapos maospital dahil sa double pneumonia. Matapos ang misa, masayang sinalubong ng mga Katoliko ang Santo Papa. Ayon sa mga doktor, dalawang buwang pahinga ang kailangan ng Santo Papa para sa kanyang tuluyang paggaling.
Huli kam ang magkahiwalay na insidente ng rambol ng mga kabataan sa Koronadal, South Cotabato. Naghabulan at nagsuntukan ang dalawang grupo ng mga lalaki sa isang bar sa Barangay Zone one. Nagpatuloy ang away kahit na may mga umaawat. Isa sa mga sangkot ang na-corner at napuruhan. Natigil ang gulo nang umawat ang isang bouncer. Umalis agad ang mga sangkot sa lugar at hindi natukoy ang dahilan ng away. Mga kabataan din ang nagrambulan sa bahagi naman ng Jensen Drive. Pawang mga lasing umano ang dalawang grupo kaya't hindi nagkaintindihan at humantong ito sa away. Wala raw lubhang na sugatan pero nasira ang ilang lamesa at upuan sa kalapit na tindahan. Abiso sa mga customer ng Manila Water, may service interruption simula mamaya. Mula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw bukas, pansamantalang mawawala ng tubig sa mga barangay ng Bahay Toro, Culiat at Tandang Sora sa Quezon City. Gayun din sa mga barangay ng Daang Bakal, Bagong Silang, Mabini, J. Rizal at harapin ang bukas sa Mandaluyong City.
Sa Marikina City, magsasagawa ng leak repair at line maintenance ang Manila Water. Apektado niya ng ilang bahagi ng Barangay Fortune, Bara-, uh, Parang, Concepcion two at Marikina Heights. May service interruption din mamaya sa Barangay eight nine four sa Santa Ana sa Maynila. Ang Maynila naman magsasagawa ng facility repairs sa Pasay Pumping Station. Pansamantalang makakaranas ng low water pressure sa limang barangay sa Las Piñas City. Siyam na barangay sa Parañaque City at tatlong barangay sa Pasay City hanggang sa April seventeen, Huwebes.
Tumagilid ang isang delivery truck sa Padre Burgos Street sa Maynila kanina. May unang balita live si Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B. Manny!
Abot na hanggang sa may bahagi ng Lagusnilad. Ito na mga haba ng mga sasakyan na patungo ng uh, Roxas Boulevard galing ng Padre Burgos o partikular na sa may area ng Plaza Lawton. Ito ay hanggang sa mga sandaling ito na nanatiling nakatagilid itong delivery truck na naglalaman ng kahon-kahon na iba't ibang uri ng mga damit na ihahatid sa isang kilalang mall na sinasabing unang pupuntahan sana kanina ay ang bahagi ng lungsod ng Parañaque. Hindi pa matiyak kung bakit tumagilid itong nasabing truck na ngayon ay nagdudulot na ng matinding trapiko dito sa lugar. Kasama rin sa ginagawa ngayon ng matauhan ng M M D A ay ang pag-divert nitong mga sasakyan dito sa bahagi ng round table o yung galing sa loob ng Intramuros para kumanan ng Padre Burgos at saka mag-U-turn doon sa may Roxas Boulevard pabalik nitong Padre Burgos patungo sa kanilang mga destinasyon. Sa mga sandaling ito, ang nasabing mga damit na nasa kahon ay inililipat sa dalawang hiwalay na mga delivery van at katuwang na itong tauhan ng tow truck na siya sanang mag-aangat dito sa nasabing truck na hindi nagawa dulot ng sobrang bigat nito. Kasama na rin tumutulong sa pagbubuhat itong mga tauhan ng Bureau of Fire Protection na rumesponde na rin sa nasabing lugar. Sa sandaling ito, wala naman banta ng uh, aksidente sa iba pang mga sasakyan dahil sa walang naging pagtagas ng langis o ng uh, krudo mula nga dito sa tumagilid na delivery truck. Igan?
Maraming salamat, Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B.
Balik Pilipinas na si Vice President Sara Duterte mula sa The Hague, Netherlands. Mag-aalas diyes kagabi nang dumating siya sa bansa ayon sa Office of the Vice President. Sabi ng O V P, nasa magsasalita ang bise tungkol sa ilang mahalagang issue sa mga susunod na araw. Nang makausap ko ang bise nitong uh, Sabado, sinabi niyang o nung Biyernes, hindi na siya umaasa na makakakuha ng hustisya para sa ama mula sa pamahalaan ng Pilipinas. Pero pwede aniyang makabuo ng batas o mga panuntunan para hindi na ito maulit sa sinumang Pilipino. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang Malacanang tungkol dito. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Samantala, naglunsad ang Bayan Muna ng kampanyang White Ribbon, Duterte Panagutin. Panawagan nila ang hustisya para sa mga biktima ng war on drugs. Apela ng grupo sa Administrasyong Marcos, protektahan ang mga biktima ng extrajudicial killings at kani-kanilang pamilya.
Isusulong ng Commission on Elections na magkaroon ng safe space para maprotektahan ang mga botante ngayong panahon ng eleksyon. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na magdaragdag sila ng proposal sa ilalim ng COMELEC Resolution Number one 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 six kung saan nakasaad ang guidelines para sa anti-discrimination at fair campaigning sa eleksyon twenty twenty-five. Bubuuin daw ang mga safe space sa social media, mga voting precinct at canvassing areas. Plano yan ng COMELEC kasunod ng mga bastos na pahayag ng ilang kandidato. Nitong Biyernes, inisyuhan ng show cause order ng COMELEC ang isang kandidato sa pagkakongresista sa Pasig. Pinagpapaliwanag si Attorney Christian Sia kasunod ng sinabi niyang pwede raw siyang sipingan ng mga solo parent. Humingi ng paumanhin si Sia sa sinabi niya na anya'y biro lang. Binatikos din si re-electionist Misamis Oriental Governor Peter Unabia matapos sabihin ang magagandang babae lang daw ang bibigyan ng scholarship sa mga kursong medikal kabilang ang nursing. Sinisikap pang kunan ng pahayag si Unabia.
Wala lang, umiiling na, wala lang. <laughs> Okay, anyway, kaisa ng G M A Network sa pagpapalawak ng awareness tungkol sa mga batang may cancer, sina Asia's multimedia star Alden Richards at Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza.
Kabilang sina Alden at Barbie sa daan-daang sumali sa isang fun run para suportahan ang charitable cause. Yan ang unang chika ni Nelson Canlas.
Madaling araw pa lang, getting ready na sina Alden Richards at Barbie Forteza kasama ang ilan nilang friends tulad nina It's Showtime host Kim Chiu para sumali sa isang fun run. In the past days, tila nahihilig si Alden sa pagtakbo.
Actually, marami naman talagang uh, sports na pwedeng makatulong sa ating kalusugan. Pero I think uh, isa yung pinaka uh, pinaka-available at pinaka-madaling gawin is really yung pagtakbo.
Running gives Alden his much-needed cardio. Pero may mas malalim palang dahilan ang kanyang pagtakbo.
Yung running kasi is more than just a sport already. Number one reason niya is for my sanity talaga. Diba? Medyo psychological na yung effect sa akin ng running. So, ito, kagaya nito, na uh, uh, iba eh, parang it's a different world for me.
At four A M, kahit pagising pa lang ang diwa, sinubukan ko at sinamahan sina Alden sa kanilang warm-up run. Barbie and I share the same sentiments sa early morning run.
First thing in the morning, may na-achieve ka na agad, productive ka na agad, and mas nakaka-motivate na um, to go through your day.
Bukod sa physical at mental health benefits, gustong i-elevate ni Alden at Barbie ang kanilang pagtakbo and use it for a good cause.
Pagkatapos ng warm-up, dumiretso na ang grupo para sumali sa isang fun run for a cause kasama ang daan-daang sumuporta rito.
It's more meaningful for me kasi this is a charity fun run um, for the children with cancer, and I'm so, so thankful to Alden for inviting me dito sa run na to.
Bukod sa pagtakbo, nakakatulong pa tulad ng inorganisa ng Asia's Multimedia Star sa May eleven para naman sa mga manggagawa ng pelikulang Pilipino sa Mowelfund. Ito ang Unang Balita. Nelson Canlas para sa G M A Integrated News.
Eto na guys, unang chika, classy at elegant ang ilang Kapuso stars at G M A Network executives na dumalo sa A B S C B N Ball twenty twenty-five. Dashing si Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition host Mavy Legaspi sa kanyang modern dark suit. Kasama niya ang girlfriend na si Ashley Ortega, suot ang red fiery dress. May picture moment din si Ashley with its Showtime host Ann Curtis na tinawag niyang Diyosa.
Looking fabulous din si Michelle Marquez Dee na fresh mula sa bahay ni Kuya as house guest.
Woo!
Nagkaroon pa ng moment together si Michelle with O G Sang'gre Amihan, Iza Calzado. Elegant din si Kapuso fashion icon Heart Evangelista sa kanyang Blue, Mer- Blue Mermaid cut dress. Spotted din sa A B S C B N Ball si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Sparkle First Vice President Joy Marcelo at Sparkle Senior Talent Manager Tracy Garcia.
Congratulations on your ball. Um, I'm very happy that we've had so many collaborations, and I'm really looking forward to more and more collaborations in the future.
Game na game na sumali sa karera ang abot sa dalawandaang aso at fur parents sa United Arab Emirates. Yan ang Paw Power Challenge na isinagawa sa Expo City, Dubai. two point five kilometers ang haba ng karera at kailangan nilang malampasan ang sari-saring obstacles. Kita ang saya, hindi lang ng mga tao kundi pati ng mga aso. Sabi ng ilang sumali, the family that runs together stays healthy together.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.